Habang nagbabrowse si Ma'am Sarah sa Facebook, nakita niya ang MODULasia.
One day na dumaan ata sa feed ko yung MODULasia and I saw yung mga gawa nyo and I was impressed. So sabi ko, the time na magpa-renovate ako, i-consider ko kayo. So yun na nga, here we are now.
At nung nagpa-renovate, kami ang napili niya. Sobrang tuwang-tuwa si Ma'am.
Thank you, Nicole, for coming over. Eto, masaya.
<laughs> Mukha naman masaya si Ma'am, no?
Oo.
Kitang-kita sa kanyang
Kakabilib, nakakabilib siya talaga. Happy ako dun sa gawa niya. Talagang napakapulido. Talagang good job, Joseph.
Gusto ni Ma'am Sarah yung stylish, functionality, pero hindi niya alam kung kanino at saan siya magpapagawa. At syempre, pinagkatiwalaan kami ni Ma'am Sarah para gawin ang kitchen niya. Anong resulta? Perfect blend ng design, ng functionality ang sobrang nagpasaya sa kanya. Ang kwento ni Ma'am Sarah ay isa lamang patunay na kapag nasa tamang team ka,
We are Metro One, Presto Trade, and MODULasia! Ahu! Ahu!
walang imposible. At siya na ngayon ang nagre-recommend sa MODULasia.
Dun sa mga interested magpa-renovate, don't hesitate to contact MODULasia. I can personally vouch for them. You have a good project managers with them. Nicole is one of them. So I'm happy with her service. Talagang matutok siya. She makes sure that she communicates every step of the way.
Naku, thank you, ma'am.
Then they have professional architects who help me. So nandyan sila Architect Mark, sila Michael, and of course, the small but terrible Joseph. Kahit nag
Ikaw, ready ka na bang i-transform ang kitchen mo? Mag-message ka na ngayon sa MODULasia at gawin natin totoo ang dream kitchen mo. Siyempre, hindi lang kitchen. Gumagawa din kami ng walk-in closet, ng bathroom, vanities, anything more na related sa modular.
Dun sa mga magpapagawa, hindi kayo magsisisi. Seal of approval.
<laughs> Sila na prove. Kaya, magpagawa ka na!